No, ala kita lagi ko mga airplane gyud.
Oh.
Na airplane.
He he he.
Ano ra yung driver sa airplane na na dire truck. Na airplane na.
Oh, mo na siya.
Ala kita na ko airplane ay.
Mm. Paghinay rami kay
Mao mao din na mga eroplano dire di ay.
oh.
Ngun sila nindot kuno na sa lakyan kay mura kuno tag naa sa ibabaw sa langit.
He he. Mulupad ba? No.
Lupad na ra di mga eroplano oh. Dah, sa maron. Ah, na
Pagkamasa mo na yung mga kuan ilang ilang ka magala ano sila magalama o mga refren. Oo.
Ah, ari na buhaton di ay.
Mm. Ano na testingan dire?
Ara, kita nagi kog mga eroplano sa personal pero wa pagi ko kasakay. Tura ay nagparking.
Oh. Pwede man ta mosalakay dahil mosululod ta ba?
Tura. Da. Da daghana eroplano nagparking oy, ang driver na dire.
Ay, kaning auto ba ganina ra gyud siya nagsululod-sululod sa ato, ah, boss.
Na nara pala utog na dire. <laughs> Ay.
Ikaw ni taga opisina, boss.
Na si pala utog diya. Eh, miya na kay mo-focus ako sa kong mga eroplano na nagparking.
Sige, na Philippine Airlines ay.
Da daghana uy. Sus.
Oh.
Ninduta unta isalakay ana uy. Salakay tag airplane ba? Ah, sige lang, diri lang sa takutob ha.
Ala, boss,
Sige.